Hello guys! Happy New Year! Sa mga hindi po nakakaalam kung kailan po dapat tanggalin ang ating prosperity bowl, this video is for you. Ang ating prosperity bowl ay hindi pwedeng tanggalin hanggang January three. Ibig sabihin, January four pa pwedeng tanggalin ang laman ng ating prosperity bowl. Ang una nating tatanggalin ay ang ating orange at kakainin natin ito dahil ang dalang swerte ay dapat tayo ang unang makakain. Ang next na tatanggalin natin ay ang mga paper bills at ilalagay natin doon sa malinis nating wallet. Ang coins naman ay pwedeng gastusin or pwede ding itago, pero mas prefer ko po na itago po natin sa safe place. Ang ampaw naman ay pwede na nating kunin at ilagay sa ating malinis na wallet at bawal po itong gastusin. Bawal rin pong ilabas ang one hundred sixty-eight sa loob ng ampaw. Yung eggs naman at yung bigas ay pwede na nating kainin or lutuin pang araw-araw. Yun lang. Happy New Year!